What's up, guys? Welcome back to another episode of Project Bingi. So, Doc, pwede bang mangyari ang sipon sa tenga kapag inuubo? Yes. Kasi maaaring pag namamaga ang ating lalamunan, pwede rin namamaga yung tinatawag nating eustachian tube na siyang drainage ng ating tenga. Okay? So, again, pag namamaga ang ating eustachian tube, hindi nagkakaroon ng proper pressure ang ating tenga. Nung dahil doon ay nagkakaroon ng fluid yung tenga and eventually puputok ang ating mga eardrums, mai-infect and magiging luga. Okay? So yun yung kanyang uh, mechanism kung bakit tayo or kung bakit pag inuubo tayo posibleng magkaroon ng uh, pagluluga o pagkakaroon ng sipon sa tenga. Okay? If you like this kind of content, please hit the subscribe button and notification bell and keep on commenting in this video. Salamat!